Hello mga ga, may nag-request kasi sa atin ito sa recipe na ito. Kaya isingitan natin ito, madali lang naman itong gawin eh. Maganda talaga ito na tinapay, lalo na pang delivery kasi matagal talaga itong masira, kaya tara na. Pero sa ating video ngayon, yung asawa ko po nitong gumawa. So dito ay unahin natin gawin yung ating palaman. So dito sa ating palaman ay gagamit tayo ng soft flour or yung third class flour. At lagyan natin ito ng asin, mantika, vanilla extract at food color na lemon yellow at yung ating baking powder. At lagyan ng asukal at tubig. At tunawin muna natin yung asukal at asin bago natin basain yung ating harina at masahin lang natin yan hanggang sa magkaroon tayo dito na parang dough. At itabi lang muna natin ito. Dito sa same bowl ay gagawa tayo ng ating pabalat. So dito nga sa ating pabalat ay kailangan natin dito ng asin, yeast, mantika, at asukal, margarine, at maglagay tayo dito ng food coloring na red. Yung mga sukat ng ating mga ingredients, mga palangga, ay nasa video screen lang natin ha. At tunawin muna natin yung mga dry ingredients bago tayo dito maglagay ng first class flour at third class flour. Bali sa ating pabalat, bali pinaghalo natin yung dalawang klaseng harina para malambot lang kagatin yung ating pabalat na hindi makunat, na hindi siya matigas. At pagkatapos nating masahin yung ating pabalat ay pwedeng ipadaan sa dough roller machine at pwede ding palaparin ng mano-mano gamit yung ating rolling pin. At palaparin lang natin yung ating pabalat na hindi lang masyadong manipis na manipis. Itong aming pabalat mga ga, bago pinalapad sa rolling pin ay pinadaan muna ito sa dough roller machine. At bago ilagay yung palaman ay pahiran muna natin ng tubig or basain muna natin ng tubig yung ating pabalat para didikit or kakapit dito yung ating palaman at nang mawala din yung hulo harina. Kung kayo'y nagbe-bakery mga palangga na kayo'y nag-delivery sa mga remote area ay maganda talaga ito na tinapay kasi ay matagal talagang masira. At ang sarap din ha, malinamnam kaya. Ang sarap talaga ipare sa kape. At pwede talaga na pang-display po natin ito sa ating mga stante. At lakihan lang natin yung ating hiwa. At sa ganitong kalaking hiwa namin dito ay papatak ito sa thirty-six to forty grams sa ganitong hiwa namin. At ang bintahan namin dito ay limang piso isa. At kayo mga palangga ay depende na ho yan sa inyo kung magkano yung bintahan ninyo kasi depende din ho yan sa laki ng hiwa ninyo. At pagkatapos itong maisalansan ay pwede na natin itong isalang agad na hindi na natin ito kailangan na paalsahin pa. At yung init ng ating oven dito ay one hundred eighty degrees Celsius at lutuin natin ito sa loob ng fifteen to seventeen minutes. At maraming salamat talaga sa nag-request nito ha. At hanggang dito lang po tayo. Sana makatulong at bye-bye!